Hello mga kababayan. So guys, nasagap ko tong balita na to kay Engineer Toto Causing na sinasabi niya na yun daw nagproseso ng late registration ng birth certificate ni Mayor Alice Guo ay dinukot nung May 30, tapos nung May 31, natagpuang patay kasi binaril. So guys, no, talagang itong pagkatao ni Mayor Alice Guo, nababalutan talaga to ng kasinungalingan. Kasi guys, kung hindi to nababalutan ng kasinungalingan, dapat walang napatay, di ba? Kasi lalo na tong tao na to, magte-testify daw to sa gagawing Senate hearing, no? Ni Senator Risa Hontiveros. Kaya nga lang, sa kasamaang palad, hindi na siya makakadalo at hindi na siya makakapagbigay ng kanyang testimonya kasi pinatay na siya. So, nagpapatunay ito na merong mga lihim sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. Kasi kung talagang plain and simple na siya talaga ay Pilipina, no? Half Chinese, half Filipino, eh, ang nanay niya ay talagang Pilipina, walang mga ganitong pangyayari. Hindi registered yung birth certificate ng nanay niya. Tapos hindi kasinungalingan yung marriage certificate ng nanay at tatay niya kasi nga hindi nag-exist, di ba? So, pinapatunayan lalo nito, pinagtitibay ang hinala natin na talagang pure Chinese etong si Mayor Alice Guo. Kasi guys, ano no, nakakalungkot na bakit yung pinaka nagproseso nung kanyang late registration ng birth certificate niya ay pinatay, no, dinukot, tapos napapanahon pa yung pagdukot kung kailan malapit na siya na mag-testify dito sa Senate hearing tungkol dito sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. So guys, no, ito masasabi ko talaga na dapat talaga mapagtibay kung totoo man na talagang hindi talaga Pilipino itong si Mayor Alice Guo. Pero sa isang banda, sinabi naman niya na handa naman daw siyang magpa-DNA test, no? Kailangan nga lang ang kasama niya dito yung pinaghihinalaang totoong biological mother niya na si Li Wenyi. So ito yung kumbaga man eh parang tinatawag na Winnie sa Tagalog. Ito yung parang pinakikilala daw sa Valenzuela na kanyang nanay, no?
So, ewan ko, baka prangkesa niya lang to o press release niya lang to na willing siya mag-undergo ng DNA test. Kasi nawawala na, kumbaga man parang lumipad na pa China. Etong si Li Wenyi na sinasabing biological mother niya at pati yung tatay niya, eh nasa ano na rin yata, China. So, dapat din, no, eh mapatawag tong tatay niya na sinasabi na siyang nag-file ng lahat ng mga birth certificate ng mga anak niya, kabilang na nga tong si Mayor Alice Guo. Tapos, matanong din tungkol dito sa ano, hindi nag exist na marriage certificate niya sa isang Amelialeal, no? So, ayun guys, ang sinasabi ko lang, puro kasinungalingan ang nakapalibot tungkol sa mga affidavit, no, na may kinalaman kay Mayor Alice Guo na eto nagbunga na ng pagkapatay dun sa nagproseso ng kanyang ano, birth certificate na late registered. So ayun lang guys, no, dapat malaman natin ang katotohanan tungkol dito. O, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!